Attorney, tanong lang po, okay lang po ba na habang may inaayos na usapin sa barangay, may nagvi-video po? Yan ho ay kalimitang tanong. Yung iba talaga kasi ay pasimpleng nagre-record. Pwede nga bang i-record ang usapin o patawag sa barangay? Generally, ang sagot ho dyan ay hindi. Ang mediation kay Kapitan at conciliation proceedings sa pangkat ay hindi dapat na binivideo o audio record. Maliban na lang kung may pahintulot si Kapitan o ang lupon at lahat dapat ng partido ay nagbigay ng informed consent o kanilang pahintulot. Sa ilalim ho ng Section four one four ng Local Government Code, bagamat generally public at informal ang proseso ng pagsasaayos ng sigalot sa barangay, maaari pa rin itong gawing hindi bukas sa publiko para maiwasan ang mga nakikimarites. Yan ay kung pagpapasyahan ho ni Kapitan o ng pangkat chairperson na hindi gawing bukas sa publiko ang magiging pagdinig in the interest of privacy, decency o public morals. Maging kayo ho na nagrereklamo o inirereklamo ay pwedeng hilingin kay Kapitan o sa pangkat na huwag gawing bukas sa publiko ang magiging pagdinig. Pribado kumbaga, karapatan niyo ho yan. Saka maigi na ho din talaga na kayong magkaalitan lang at mga saksi kung meron man ang magkakausap-usap lang. Walang meron na pasilip-silip sa pinto, sa bintana, walang nakikimarites kumbaga, para walang pampagulo. Kaya nga ho, bawal daw kayong mga abogado dyan. Isa pa, delikado rin ho ang pagre-record ng mga ganyang usapin sa barangay kung walang pahintulot ng lahat ng involved sa usapan. Lalo na kung nagdesisyon na si Kapitan o ang pangkat o kaya ay hiniling ng alinman sa magkaalitang partido na gawing pribado ang usapan base sa mga dahilang ating nabanggit kanina. Ganito kasi yan, kapag excluded na ang public sa proceedings, pribado na ang proceedings kumbaga. At pag may nagre-record pa rin ng walang pahintulot ang lahat sa nasabing act of recording, maaaring i-argue na paglabag ito sa anti-wiretapping law na pag may nagsampa ng reklamo o kapag napatunayan sa korte ay may karampatang kaparusahan sa ilalim ng nasabing batas.